Bakit Rusi Flame 150x ang kukunin mong motor pagdating sa underbone category na 150cc? Una, meron lamang itong napakababang presyo na umaabot lamang ng 75,000 pesos in cash kung ikumpara mo sa ibang underbone na hindi bababa ng 100,000 pesos yung cash niya. Pangalawa, loaded ito sa engine specs na hindi mo makikita sa ibang 150cc displacement na umaabot lamang ng 75,000 pesos. Meron itong 150cc, naka 4 stroke, naka 4 valves na ang motor nito, naka water cooled system, fuel injected, at naka 6 speed manual gearbox. Naka dual overhead cam din ang motor na to. So alam naman natin ng isang dual overhead cam na engine na nagpo-produce talaga yan ng more power tsaka more speed. Pangatlo, meron itong malakas na makina. Itong si Rusi Flame 150x ay may maximum power output na umaabot ng 16.76 horsepower sa kada 9,500 RPM. So napakalakas ng power output na yan mga idol. At meron din itong maximum torque na umaabot ng 14.5 Newton meter sa kada 8,000 RPM. So pagdating talaga sa pagpuproduce ng power output, pakalakas na talaga at napakamamaw na ang motor na to. Sa katunayan, mas malakas pa ito kung i-compare natin sa Honda Winner X at saka sa Raider 150 carburetor type na nagpuproduce lamang ng power output ng 15.4 horsepower kung i-compare natin sa 16.76 horsepower ni Flame 150x. Pang-apat, meron itong astig at mapormang design. Itong si Rusi Flame 150x ay merong maporma at astig na looks. Kaya bagay ito kung pormahan talaga ang hanap mo. At higit sa lahat, pwedeng pwede mo rin ito pang top speed. Lalong-lalo na kung top speed talaga ang hanap mo sa isang motor. Pero kung na mapormang motor, pwede pwede mo rin gamitin pang top speed. At ang panglima ay matibay ang makina. Subok na rin natin na ang Rusi motorcycle ay matibay talaga pagdating sa kanyang makina. Lalong-lalo na kapag alagaan mo lang ito ng change oil. Dahil ang tibay ng makina ay hindi talaga nasusukat kung anong brand ng motor. Nasa pag-aalaga talaga yan. Yan yung limang dahilan kung bakit Rusi Flame 150x ang kukunin mong motor. Unang-una, napakamura nito pagdating sa presyuhan. 75,000 pesos lamang ang ilalabas mo sa motor na to. Pwedeng-pwede mo na makuha itong si Rusi Flame 150x. So pangalawa, loaded specs saka sa features ang motor na to na hindi mo rin makikita sa ibang underbone category na 150cc tapos 75,000 pesos lamang. Pangatlo, meron itong malakas na makina. Bukod kasi sa mura ang motor na to, loaded din sa features na hindi mo makikita talaga sa ibang 150cc na displacement na motor. Okay naman kumuha ng branded motor, Kung may budget ka naman talaga. Pero kung kapos ka sa pera at kulang ka sa budget, okay na okay na itong si Rusi Flame 150x. Bukod kasi sa mura ang motor na to, loaded din sa specs at saka sa features na hindi mo makikita sa ibang underbone category na 150cc na meron siyang malahalimaw na makina na nagpo-produce ng 16.76 horsepower. Hindi mo na ito makikita sa ibang brand na motor, mga idol, lalong-lalo na 75,000 pesos lamang, naka 4 valves ka na, naka 6-speed manual gearbox ka na, naka dual overhead cam at naka liquid cooled system ka pa. So anong masasabi nyo sa motor na to? Itong si Rusi Flame 150x. So sa mga users ng Rusi Flame 150x dyan, mga idol, paki-comment ng comment nyo sa comment section.